Nananawagan ng ayudang pagkain at tubig ang mga residenteng nasa evacuation center sa Surigao del Sur. Hanggang ngayon kasi, hindi pa nakakabangon ang mga taga roon sa pinsala ng lindol. Nasa frontline balitang yan si Gio Robles.
Gumuhong mga pader, bumagsak na kisame at bubungan ng covered court. Ito na ang itsura ng Santa Maria Integrated School sa bayan ng Tagbina sa Surigao del Sur matapos yanigin ng magnitude 7.4 na lindol nitong Sabado. Si Teacher Feby nanlulumo sa sinapit ng kanilang mga classroom, nakaaayos lang bago magpasukan.
Sira yung mga pillars niya, yung sa taas, yung kisame, yung mga dingding, yung pintuan, halos lahat sira. Hindi na magagamit yung room ko.
Malaking dagok ang pagkasira ng mga classroom, lalo't ito pa naman sana ang gagawing evacuation center ng mga nilindol. Higit 45,000 residente ang naperwisyo ng lindol sa Tagbina. Halos 10,000 bahay naman ang napinsala. Ayon sa lokal na pamahalaan, unti-unti na silang naghahatid ng tulong sa mga residente. Kabilang kasi ang Tagbina sa mga pinakanapuruhan ng lindol.
Meron po tayong paunang pang-AICS po payout to those affected po na mga individuals, households. And after that, meron pa pong mga susunod pa na mga tulong na makukuha natin such as food packs sa mga apektado po ng lindol.
Sa Hinatuan naman na sentro ng pagyanig, kitang-kita ang pinsala ng malakas na lindol. Sa coastal barangay ng Aquino, hile-hilera ng mga bahay ang halos bumigay na. Ang isa nga, tumagilid at halos bumagsak na sa dagat. Tuluyan namang gumuho ang first floor ng bahay na ito. Hindi rin nakaligtas sa lindol ang isang covered court na bumigay ang halos lahat ng pundasyon. Hanggang sa ngayon, patuloy na ina-assess ang tindi ng pinsala sa Hinatuan. Kasabay niyan, ang hirap na dinaranas ng mga bakwit. Kulang daw kasi ang mga bigay na tent ng LGU, kaya kundi sa karton, sa mga barong-barong o camping tents muna natutulog ang mga lumikas. Kumakalam na rin daw ang kanilang sikmura dahil sa kulang na supply ng pagkain at tubig.
Nanawag ko
Nananawagan ako ngayon kasi 3 araw na kami dito. Wala pa kaming natanggap na ayuda. Tubig nga humihingi pa kami. Nagugutom na nga kami ngayon, wala kaming pagkain.
pagkaon.
Ayon sa mga otoridad, may ayuda naman silang ibinibigay sa mga residente ngayong nasa state of calamity ang buong probinsya ng Surigao del Sur bunsod ng lindol. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.